Kinasuhan na ng NAPOLCOM ang mga pulis sa dawit sa pagkawala ng mga sabungero. Live mula sa Quezon City, nangunguna sa balita si Gary De Leon. Gary, ano mga sinampang kaso sa kanila?
Jiggy, mga kasong administratibo tulad ng grave misconduct at conduct unbecoming a police officer ang sinampang kaso ng I M I S sa at ng NAPOLCOM. At kapag napatunayan na guilty sila ay maaaring matanggal naman sila sa serbisyo. Police Lieutenant Colonel ang pinakamataas na ranggo sa mga kinasuhang pulis. Tatlo sa kanila ay mga opisyal na pulisya, habang siyam naman ang non-commissioned officers. Naniniwala ang I M I S na ang mga pulis na nga ito ang nasa likod ng mga nawawalang sabungero. At dawit din sa kaso ang acting director dati ng Batangas Police na si Police Colonel Jacinto Malinao Junior Isa si Malinao sa mga binabanggit ni Julie Patidongan, ano, alias Totoy, na nagtagaligpit umano sa war on drugs si dating Pangulong, Pangulong Duterte noon. Jiggy.
At Gary, ano pa ang ibang basehan ng NAPOLCOM sa mga sinampang kaso?
Jiggy, ayon sa Inspection Monitoring Investigation Service ng NAPOLCOM o I M I S, no, uh, idinawit nila, naging desisyon nila sa inihaing affidavit, uh, kaya naging, nagkaroon ng probable cause, no, uh, dahil to sa mga inihaing affidavit ng mga pamilya ng missing sabungeros, mga nakuha nilang C C T V video noon pa at yung mga attachment sa, sa papel na sinubmit ni Patidongan. Jiggy. At uh, magkakaroon nga ng sixty days na paglilitis at matapos na ay mananatili naman sa kustodiya ng pulisya yung mga nasasakdal. Jiggy.
Yan po ang ulat ni Gary De Leon live mula sa Quezon City. Mga kapatid, Jiggy Manicad po. Pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.